So for this video, busy kami kasi inuna ko muna ang pagkumpleto sa mga tiles dito. Kasi nga, kailangan na itong matapos by order. And then, yun po, nag-ano kami ng tiles. Nag-order kami, bumili kami ng tiles at saka iba pang gamit sa bahay kubo na ito na binigay sa akin ni Ate M. So, yun, hinakot nila ni Boss Stephen, nila ni Leo, Tatay Junior, Levi at ni Pipid, Pidpid, ang mga tiles galing doon sa baba. So dahan-dahan lang sila kasi mabigat yung tiles at yung kalsada dyan or yung daan paakyat ay sobrang matarik. Kaya dahan-dahan lang sila hanggat matapos. <clears throat> So, ako nga naghintay dito na hindi pwede na magbuhat ng mabigat ay pupunta tayo doon dito sa loob ng ating munting bahay kubo kung ano na ang natapos nila ni Tatay Junior. So, agoy. So ito na po yung, this is the sala and kusina. So isang ano lang. So ito na pala si Levi. Sa mga nagtatanong sino si Levi, ayan, si Levi na ibang Levi. So ayan, that is Levi and that is Tatay Junior. Ay, lagkuyog tay. Ang si Pidpid at si Leo. So, yun yung ano nila ngayon. Yun yung assignment nila ngayon. Maghakot sa mga tiles na mabigat. Kaya dahan-dahan lang para hindi mabinat. Kasi mahirap na pag mabinat. Ang dami pang kailangan trabahuin. So dito tayo sa likurang bahagi ng bahay kubo. So ito, andito yung boundary. Ito na yung kusina. And then, tayo sa pinakalikod na bahagi. So ayan, hindi na yan sa akin yan. Ibang ano na yan. So nandito lang talaga. Ito yung boundary dito sa pinakalikod. Maganda dito sa likod kasi ginawa nilang, yan, ganito din ang gagawin ko dito sa, yan o mga garden yan. Okra, talong, malunggay, sili, patola. So yan yung gagawin ko doon naman sa harap ng aking bahay. So ito yung CR. Ang CR ay talagang sakto lang. Sakto lang yung CR. And then dito naman sa Makadaan na kaya ako dito? So ito yung <coughs> excuse me. So ito yung back door. Iyon yung kusina, lababo and everything. At yan yung ating ano dyan. Okay? Ay, makadaan ako dito, dahil. So pupunta tayo doon sa mismong taas ng bahay. Na yun yung isa sa mga highlight kasi nga napaka-overlooking. So ano to, very ano lang talaga ang bahay na to. Ito yung ideal na bahay na gusto ko. Ayoko ng bahay na malaki eh. Oo. Kaya maraming salamat kay Ate Ems for this gift. So ayan, ito yung... So kasya lang kami ditong tatlo. Yung mother ko, yung lola ko, at saka ako. So ito yung makikita natin. Bintana na overlooking din sa dagat. Diha ra ka tay, paghuwat ra kanila tay. Sila'y atong kapuyon tay. <laughs> So ayan. Mag-garden ko diha tay. Kana ako ng gardenon tanan.
Huna-huna ba kung magdako nga rin tanong mo kamunggay? Pwede ba?
Ah, utay mag Asam ta ka ko ag kamunggay nga kanang sanga.
Nalagi ito? Nadto balay?
Mangayo ko ato tay.
Magdahil ko nga na ako base dili ka kuan ba?
Di kay ako ganing pa ko anong si Leo og kamunggay kay daghan man ko og kamunggay sa ilaha.
Na dito.
Akong pakuha og mga kanang kuan ba? Saha. Kay akong ikuan. Akong itanom diri.
Na ka dito?
Mangayo ko tay ha. Ayan, may ano pala si Tatay, Tatay Junior yan. Tatay, meron siyang ano ng sanga ng malunggay. So, ayan.
Wala pa ni kuan, wala pa ni handbrake og sa likod. Dito.
Sige dong, ikaw bahala diyan dong. So ayan. So ito lang. Malapit na siyang matapos tay and in the next few months ay dito na niyo ako makikita. Siyempre, kailangan kong magstay dito for hindi naman best para basta yung mother ko dito siya magstay at yung lola ko kasi dito ko sila papatirahin. Ito yung kanilang paradise. Tapos dyan, ayan. Yan yung makikita natin. Ganda, di ba? And then, yan yung ating kesame. Tapos dito, pag ano mo dito, pag labas mo dito, so meron ditong parang platform, platform ba tawag nito? Tapos may hagdan dyan. And then, that is the door palabas. That is <clears throat> Ito yung aming kusina, munting kusina, at dito ko ilagay yung refrigerator in this area here. Sadyang para sa refrigerator to. And then, dito yung TV. Ilagay ako dito ng TV para manood yung mama ko at yung lola ko ng kanilang paboritong content creator na si Pugong Biyahero. Paborito talaga ng mother ko si Pugong <laughs> Biyahero. Tapos dito, maglagay ako dito ng couch. <laughs> Tapos, and then, maglagay ako dyan ng TV. Tapos, bugat dong. Sila kung paimnon lang tamuron og Don Pablo. Painumin ko sila ngayon ng Don Pablo Coffee. Tulungan natin si Mighty Mang sa kanilang negosyo. Magpa-deliver ako later ng Don Pablo Coffee para sa kanilang snacks pagkatapos ng kanilang hakot session. So, yan. Yan yung gusto ko, ganun mga tawag doon. Yan, ganyan gusto ko mga kawayan. Ano kasi yung kawayan eh? Ang kawayan ay matibay. Kasi nga, yung suggestions nila, yung decorative na kawayan, ayaw ko nun. Gusto ko kawayan talaga. So, ayan. So, paglabas dito, yun yung makikita mo. At yun yung mga kawayan, no? Ito yung gusto ko na kawayan. Kasi, ano to, matibay talaga siya. At sinadya ko na ganito yung style para yung amoy, di ba may mga amoy no pag nagluto ka, ay lalabas na automatic dito. So, ano lang talaga siya. Ito yung bahay na pag sabi ni Ate Ems na mag-isip ka kung anong style ang gusto mo kasi ikaw nang bahala sa style. Basta sila ang bahala sa budget. So ayan, thank you Ate Ems. And ito na po, malapit na siyang matapos. Hindi nga lang ganun kabilis yung pagkatapos nito kasi nga si Tatay Junior kasi busy siya sa church. Busy siya sa church. And then si Tatay Junior din yung parang right hand ng aming parish priest dito na si Father Eric. Na every time na merong mga ipagawa si Father Eric sa church, si Tatay Junior talaga ang anuhin niya, ang tatawagin niya. Kaya okay lang sa akin. Magpaalam man sa Ate Cha. Sabi Tatay Junior, "Ate Cha, doon muna kami sa simbahan ha." Sabi ko, "Okay lang tay. Walang problema tay." Ah, di ba? At alad, alad, ay. Meron akong nakitang pomelo. Pwede kaya bibili? Yan oh, pomelo day. Ala, pomelo. Yan, pomelo. Yan sa kapitbahay. Ang ganda ng kanilang pomelo, day. So, ibig sabihin, ang pomelo, pwedeng itanim, day. Yes, pwedeng pwede, day. So, yung garden nila, oh. Yung garden sa likod. Siguro pag meron pa tong bunga tong mga garden nila, Ay bibili ako nito <clears throat> once nandito na ako or titira ako dito sa ano na to, sa alam may baby. Titira ako dito sa bahay na to if wala pang, hindi pa mag-ano yung hindi pa mamumumunga, hindi pa mamunga yung mga itatanim namin doon sa harap. So and mag-request lang ako na itong niyog na to, babayaran ko na lang yan. At saka papaputol ko dahil kasi ano yan, mag-request lang ako sa may-ari na bayaran ko yan. Bilhin ko ba para maputol? Kasi nga mahirap pag may ano dyan, kasi nga madaling masira yung bubong. So dito yung side na makikita mo talaga yung dagat. Eh, di ba? Dagat na des. And excited na ako na dito na naman ako magraradyo ba. And ito yung gusto kong mga ano eh. Ito yung gusto kong mga location na overlooking. Yan, napaka-overlooking. And this time, dagat naman. Tapos sa ilalim, pwede dito magpahinga. <laughs> Magpahinga. Pwede magpahinga sa ilalim. Kasi, pwede ditong lagyan ng bed. Pwede ditong lagyan ng bed, no?
Lalim.
Kasi hindi siya mainit. No?
Pagtraduyan dira.
Bed siguro ay pwede.
Hapon diri kay ang dagat ang Hangin sa dagat ba.
Init.
Ang baho sa dagat mo simot.
Oo, bitaw. Nindot buntag.
Oh. Nasuko naman ang motor. Oh.
So, yan dito, mag-garden kami dito. Ito lahat garden. Papunta doon sa baba.
Apa lagi sa? Apa lagi sa? Apa sa? Okay sa kay.
Huwag sa mudong. Ay ni abos inyong kaugalingon. Hinay-hinay lang. Kay marami pa tayong tatrabahuin soon. Okay, so yan muna for now and see you on my next video. Thank you so much, Ate Ems. Malapit nang matapos. Malapit nang matapos, Ate Ems, ang bahay na binigay mo sa amin. The house that you give to us. Courtesy of Ate Ems and Kuya Del of London. London Bridge is falling down.
Ano na to? Sa motor.
And then, pag dumating na yung ano, yung solar, kasi may magbigay ng solar. Yan, pupunuin ko to ng solar. Solar dyan, lagyan ko din ng solar. Yan, hindi ko yan ipapaputol. Kasi gusto ko yan. Ah, papaputol ko yung mga twigs na sira. Pero yan yung gagawin kong poste sa solar. Hindi ba, Laisyo? Pagkalaisyo. Kunti, gusto ko talagang ganun lang na bahay. Di ba? Thank you, Ate Ems and Kuya Dels, for these blessings na shinare niyo po sa akin and sa pamilya ko. God bless. See you! Thank you, Kuya Del and Ate Ems. Lapit na siyang matapos. Tsaka dito, garden na to. Garden. Para hindi tayo magugutom. And yan yung dagat. Overlooking sa dagat. And ako ay excited na rin na dito na ako. Maganda dito pag umaga. Kasi <clears throat> yung ihip ng hangin galing sa dagat pag umaga maganda. Galing sa dagat. Pero pag ngayong hapon, medyo mainit. Init. Okay, see you later. Bye.